Oh, mag-ano ka muna, magtubig ka muna.
Uy, salamat. Ikaw talaga nag-abala ka pa.
Ano, si Celine ay paparating na may binibili lang sa labas, ha?
Ah, oh, sige, hintayin ko na lang dito.
Mm. Kumusta naman kayo?
Okay naman, masaya. At mas lalong sasaya pa rin, syempre.
Hoy, hoy, hoy! Alis ka dyan. Nakikipag-usap ka dyan sa boyfriend ko. Alis! Sa'yo ko. Landi, landi. Sawplat lahat-lahat. Ikaw naman, ba't ka naman nakikipag-usap doon? Pero may asawa na yun.
Ito naman, kinakausap ko lang yung tao.
Kinakausap ka sa'yo.
Binigyan niya akong tubig ko, ang bait-bait oh.
Ang bait-bait! Sino may sabi sa'yo mabait yan? Hindi mabait yan, no? Kung alam mo ugali niyan pag wala si kuya.
Ikaw talaga, parang hindi naman. Hindi naman halata sa mukha niyang...
Hindi mo kasi nakikita. Alam mo ba, pag wala si kuya ko, ano-ano ginagawa sa akin yan?
Ay, nako. Ang dami mo talagang iniisip doon.
Wala. Wala akong iniisip. Nakikita ko kasi yan sa ugali niya. Wala ka kasi dito, no? Hindi mo napansin kung anong ginagawa niya. Ano kaya kung ano kaya ginagawa sa kanya? Naalipsta kaya ako niyan. Kala mo kung sino. Hindi naman mabait.
Grabe ka naman. Hindi naman halata sa mukha ng babae na may ginagawa sa'yo.
Bakit ba kinakampihan mo yan? Eh, ako ang girlfriend mo, ha?
Hindi naman sa kinakampihan ko siya. Tingnan mo naman napakabait ang trato sa akin. Sa atin.
Ano mabait? Binigyan ka lang ng tubig, mabait na. Binibigyan din naman kita ng tubig, ha? Bakit hindi ba ako mabait?
Ikaw talaga. Huwag ka na mag-overthink. Ito oh, malamig to para sa mainit mong ulo.
Kitty.
Celine? Celine?
O ano?
Maghahabilin lang sana ako ng pera. May pupuntahan kasi ako, eh, kailangan ng daanan ng kuya mo.
O eh, bakit sa akin? Hindi ba pwede ikaw na lang mag-abot kay kuya? Naabala mo pa ako.
Eh, paalis na kasi ako. Kailangan ko na talagang puntahan. Eh, ito lang naman ano, kakailanganin niya para sa pagsampa niya ng barko. Kailangan niya na talagang daanan eh.
Eh, bakit nga ako? Iwan mo na lang dyan sa makikita ni kuya. Istorbo mo pa ako. May ginagawa ako.
Dali na, dali na, Celine. Paalis na kasi ako. Eh, parating na rin naman yung kuya mo. Eh, may hinahabol lang talaga ako.
Ginawa niyo pa akong bangko. Magkano ba to? Mamaya dayain mo pa ako sa akin pa maghanap ng kulang.
18K yan.
18K. Sigurado ka.
Mm.
Pag to nagkulang at...
Oo, kahit bilangin mo pa.
Nako, hindi na. Sigurado ka, 18K to. Pag to nagkulang at hinanap sa akin ni kuya ko, sisisihin ko.
Mm. Sige na. O, alis na ako ha. Salamat.
Sige na, umalis ka na. Shoot, shoot.
Celine,
Oh, ano yan, kuya?
yung pera na pinahabilin sa'yo ni Kate, kukunin ko na.
Pera? Eh? Wala namang pinapahabilin sa akin yung asawa mo, no?
Binigay niya daw sa'yo.
Wala nga pera. Aanhin ko naman yung perang yun. Aanhin kong 18K. Diyos mo ka ba magtitiwala sa akin yung ano, asawa mo?
Alam mo magsinungaling yun.
Eh bakit hindi? Ang sama-sama kayo ng ugali ng asawa mo sa akin.
Celine naman.
O bakit, kuya? Sige, kalkalan mo ako, kapkapan mo ako, istorbo kayo, may ginagawa ako. Wala naman binibigay sa akin pera eh. Hahanapan niyo.
Hindi naman pwede magsinungaling sa akin yun. Sinabi niya sa'yo daw kukunin ng pera.
Kaya anhin ko nga yung perang yun. Wala naman akong gagastusin doon. Ha? Aanhin ko yun!
Ikaw ba nakakasiguro sa sinasabi mo?
Oo! Mukha ba ako magsisinungaling sa'yo?
Tatanungin ko siya ha. At yun ang panagsabi na sa'yo binigay at nagsisinungaling ka sa akin, manda ka sa akin.
O edi, tanungin mo yung asawa mo kung magsasabi na totoo. Ewan ko lang. Masama ka ng ugali.
Sige, sige.
Oh, tapon. Tagal-tagal.
Kumalma lang kayo.
Ay, naku. Uy, ganda nito na bonnet ko. Alam niyo ba, okay lang kahit matalo ako dito, no?
Bakit naman?
Ang dami ko kayong pera.
Talaga? Saan naman ang galing pera mo?
Huwag niyo nang itanong kung saan galing. Basta madami akong pera.
Bakit magkano ba yan?
18K.
Wow, sana all.
Mm.
Saan magaling yan?
Wala. Ano ka ba? Kilala mo naman ako. Hindi naman ako nawawala, no?
Baka naman, pautang mo ako dyan.
Oo, mamaya. Ikaw ba? Magkano?
Celine, ano?
Ano?
Sinasabi ko na nga ba eh. Nagsisinungaling ka sa akin, babae ka.
Ang alin na naman?
Nag-usap kami ng ate Kate mo na nasa iyo yung pera.
Ano bang pera nga? Wala nga sa akin. Ang kulit.
Eto, pag nagsusugal, saan galing yung pangsugal mo? Sige nga.
Sa akin. Sa akin.
Saan galing yung pera mo?
Sa akin nga.
May trabaho ka ba?
Bakit ba kailangan mo pang alamin?
Sige naman. Alam mo, huwag ka na magsinungaling sa akin. Kuya mo ako. Magsabi ka na ng totoo. Kailangan ko yung perang yun para sa trabaho na papasukan ko.
Oh, pwede magsabi ka ulit doon sa asawa mo.
Celine, nag-usap na kami.
Eh ano nga kung nag-usap kayo?
Sa'yo nga ang binigay yung pera. Ibigay mo na nga sa akin.
Wala nga kasi sa akin yung pera, hinahanap.
Wala sa'yo yung pera?
Wala nga! Kulit! Susugal ako eh.
Kala ko ba sa'yo yung pera na yun?
Ingay mo.
Anong pera yon? Sinasabi mo, Shane?
Sabi niya kasi meron siyang 18K.
<laughs>
Ingay mo. Ba't?
Tignan mo. Nasa iyo nga ang 18K. Halika dito. Sumama ka sa akin. Umuwi tayo.
Ay, ano ba? Face ko!
Halika dito. Halika dito.
Ay! Turbo, nakakainis.
Halika dito.
Kuya!
Ano ba talaga?
Ano ba? Nasasaktan ako.
Hindi na nagbabago yung ugali mo. Ganyan-ganyan ka pa rin. Napakasinungaling mo.
Wala naman akong ginagawang masama eh.
Walang ginagawa masama. Ito. Kate, pumunta ka nga dito.
Nangyari dito?
Ito, saan mo binigay yung 18?
Iniabot ko kay Celine bago ko umalis.
Tamo?
Sa akin, wala ka namang binibigay eh.
Celine naman, huwag ka nang magsinungaling.
May huwag mo ako hawakan.
Iniabot ko talaga sa'yo ng buo yun.
Wala naman.
Alam mo, Celine, lumalaki ka ng baluktot. Igil mo na nga yan. Tapos ito, itong bisyo mong yan. Ibang-iba na yung ugali mo. Ako na kapatid mo, di mo ginagalang. Pati ba naman itong ate mo? Tapos pinagsisinungalingan mo pa kami?
Kalma lang. Sorry.
Yun lang naman.
Alam mo, hindi lang yun lang kasi. Yung pera nyo, inutang pa. Para saan? Sa trabaho ko yun. Tapos kukunin mo lang. Tapos magsisinungaling ka pa sa amin. Mula ngayon, grounded ka na muna. Wala kang cellphone, wala kang kahit anong bisyo at bawal ka makipagkita sa boyfriend mo.
Ah, kuya, sorry na. Hindi na mauulit.
Anong kuya-kuya?
Promise.
Sabi ko, grounded ka mula sa araw na ito.